Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. So it's me, Elle. Hi mga kawings! Kamusta kayo? So ayun nga, medyo natagalan naman tayo sa paggawa ng ating vlog today. And ayun, syempre, hindi tayo pwedeng wala tayong gawing vlog. So yun. So ito guys, meron na naman tayong panibagong topic ngayon. So ano nga ba yung topic natin ngayon? So yung vlog natin today guys is, ano nga ba yung tatlong klase ng host? So ayun. I mean yung host sa Bigo. So ano nga ba yung tatlong klase na yon? Meron kasi tayong tatlo guys. Yung tinatawag natin is, yung una is regular host. Then, pangalawa is influencer host. And pangatlo is yung mga hot liver or yung mga sexy content. So, sure naman ako nakikita nyo yun sila sa, ano 'di ba, sa app, sa Bigo app. So, pagpasok nyo pa lang, nakikita nyo na doon. So, yung iba nagtataka, ay, ganito ba yung ginagawa sa Bigo? Ganito pala yun, ganyan, ganyan. So, ayun guys, explain ko lang sa inyo guys. Marami po tayong iba't ibang klaseng host sa Bigo Live. So, iba kasi tumatak na sa isip nila, ay, yung ayoko dyan sa Bigo kasi ganyan, nagpapakita ng ganito, ganyan, masyadong malaswa, ganun. Hindi po ganun guys, kasi nga po, madami tayong klase na mga host sa Bigo Live app. Hindi lang po yung pagsisexy content doon. Meron tayong mga regular host, which is yung kami and yung mga host namin. Halos regular host po kami doon. And so far, wala pa pong nag-a-apply sa amin na sexy content. Merong mga, merong may mga gusto, kaso lang nakapag-apply na silang regular host eh. So, ayun. Then, meron tayong mga singer, ganon. So, kasali po sila sa regular host. Yung mga singer, dancer, yung mga nakikipag-chikahan lang, ganon. So, yun po yung mga host namin. Lahat sa Wings is nasa regular host po sila nag-apply. So, pwede na may gusto mag-apply ng sexy content, pwede naman yun, ganon. Pero, syempre, kami sa ano kasi namin, parang focus din kami sa mga regular host, ganon. Pero kung meron namang gusto, why not, diba? <laughs> So, yun guys, explain ko lang sa inyo kung anong pinagkaiba yung tatlong yon. So, yun nga, yung number one is yung regular host. Ano nga ba yung regular host? Syempre guys, yun yung mga... So, yung mga regular host guys, is meron kasi kaming tinatawag na quota beans and quota time sa Bigo. So, yung dalawang yun dapat partner yan. Meron tayong quota sa beans, meron tayong quota sa time, which is forty hours time up. Is kailangan quota kayo sa beans and time. Yun po yung mga target namin as a regular host. Doon po kami sumasahod sa mga sinisend po sa amin ng mga gifts na, um, na nagiging beans po, which is nagiging pera po sa atin na mga regular host. So, doon po kami kumikita guys.
Pag regular host kasi kayo guys, meron talaga kaming tinatawag na quota beans and time. So yung time na kailangan nyo i-hit guys is forty hours time mahigit. Huwag kayong bababa sa forty hours time. And sa beans naman guys, meron din kami mga quota bracket na, na, na hinihit guys. So sinesend naman namin yun sa G C kung ano yung mga bracket na dapat nyo i-hit guys. So example lang, pag newbies pa kayo guys, pag bagong apply pa lang kayo, for newbies lang ito ha, yung quota nyo guys is two K and four K muna for one month. So yun, yun yung kukotahin nyo lang. So nakadepende yun sa inyo kung tataasan nyo pa or yun lang yung kaya nyo talaga. Pero pag regular host na kayo guys, like one month mahigit na kayo, syempre, or second quota nyo na ganun, pinakamababa na talaga natin is six K beans. So yun yung pinakamababa natin as a regular host. So nasa sa inyo na yan kung mas higher pa or yun na yun. Basta dapat six K yung pinakamababa. Pagka two months na kayo ganun, so hindi na kayo pwedeng sa'yo pang newbies lang kasi nga diba regular host na kayo. So yun yung pinakamababang quota nyo guys. And sa Bigo guys, kayo kasi yung gumagawa ng sahod nyo dito, hindi si Bigo, hindi yung mga agency managers, kayo po yung gumagawa dito. Kayo din po yung nagka-cash out ng iyong mga sahod. So kung masipag kayo dito guys, as in, hindi talaga malabo <laughs> dito na magkasahod kayo ng malaki as in guys. So push nyo yan guys sa aming mga newbies dyan. Nako, for the go. Kasi ang dami nang sumasahod sa Bigo guys. So ayun, alam ko may magtatanong na naman dito, ma'am. Paano ma'am kung na-hit ko yung forty hours pero yung beans hindi ko nakota? Paano kung na-hit ko yung beans pero yung hours hindi ko na? Ibig sabihin lang, isa lang sagot dun guys, hindi kayo sasahod. Kasi dapat po pantay po yung dalawang yan. Pag kota ka nga sa oras, wala ka namang beans, syempre, hindi ka sasahod. Yung isa naman, kung may beans ka, kulang ka naman sa time, possible hindi ka rin sasahod or konti lang yung sasahurin nyo, ganun lang. Kaya, pero huwag kayong mag-alala kasi yung mga beans na na-earn nyo naman guys, maiipon lang naman siya sa wallet nyo pag hindi nyo siya ginalaw. Wallet guys is yung nasa account nyo lang. Ayun, explain ko na sa isang video ko guys, panoorin nyo na lang dito. So ayun guys, panoorin nyo lahat ng mga video dyan guys kasi may mga matutunan kayo about Bigo. So, doon na tayo sa number two. Number two is influencer host. So, yun po yung mga influencer guys. Wala akong masyadong knowledge about dito ha, kasi nga nakatoka talaga ako sa regular host, ganun. Pero kahit sin anong pag, kahit anong gusto nyo apply naman, pwede naman sa amin guys. Tumatanggap kami influencer, hot liver, or what. Pero yun nga, regular host po kasi yung mga na, hinahawakan ko talaga ngayon. So yun po sila yung mga Bigo host namin. Halos regular host po sila lahat. Konti lang yun siguro yung na, nag, may nagsisexy content pero hindi yung sobrang lala talaga na ganun. Kasi alam naman nila yung mga limit nila and mga bawal. So again, yung number two is influencer host. Ito yung mga kumakalat sa Facebook, like magla-live ka lang daw, ganto ganyan. Pero Siguro yun yung way nila guys. Pero pagkakaalam ko dyan sa influencer guys, is kailangan nyo dyan guys, pag nag-apply kayo is meron kayong thirty followers. So yun, dapat yun nga, influencer ka, famous vlogger, ganon. So kumikita sila guys sa through invite, yung pag-i-invite nila sa mga link. So syempre pag dinownload nyo yun, kikita sila doon. So pag nag-join kayo doon, ganun din yung gagawin nyo guys. So yun pagkakaalam ko sa influencer, host, and mga vlogger. And yung number three, doon na tayo sa number three, yung hot liver. So ayan yung number three guys, hot liver. So sure ako nakikita nyo naman to lagi kasi pag pagpasok nyo pa lang ng Bigo, ito na agad yung bumubungad sa inyo, yung mga sexy content, yung mga nag-hot live. So yung nakikita nyo po guys, yung mga nagsisexy content, like ganon, sumusuot ng mga sexy or may mga ginagawa sa live. Yan po sila yung mga tinatawag natin na hot liver or sexy content. So ayun, alam ko na agad yung <laughs> sasabihin nyo. Eh bakit hindi sila nababan ma'am, ganyan, ganyan? Di ba bawal yan? Yun nga po yung pinagkaiba nila. Iba po tayo sa regular and <laughs> influencer and sexy content. Hot livers. Mga hot liver kasi guys, meron silang permission kay Bigo na magganon. Kasi yun yung in-applyan nila. Pero may limit pa din guys. Kasi kahit hot liver kayo, nababan pa din kayo pag sobra-sobra na yung pinapakita nyo. So ayan guys ha, like, pwede silang mag-sexy ganun. Pero yung pag sobrang lala na talaga yung pinapakita kasi nga nasa broadcasting app tayo. Parang doon na sila binabad ni Bigo. Yun yung pinagkaiba ng tatlong yun guys. Meron tayong regular host, meron tayong influencer, meron tayong hot liver. So ayun guys. Lahat naman yun, uh, nag-a-accept kami guys. So meron kaming agency sa Bigo guys, which is Wings Club Agency Bigo Host Philippines. So if gusto nyo mag-join guys, message nyo lang ako sa Facebook. So i-drop ko yung mga Facebook namin. Facebook ko and Facebook na aking co-manager na si Dayan. So ayan, message nyo lang kami guys. And pwede din kayo mag-join sa aming mga F B group and page. So ayan, join na kayo dyan. Message nyo kami sa lahat ng pwede nyong pag-message sa amin para, di ba, mapansin kayo kasi nga guys, ang daming nag-a-apply. So ayun, kailangan talaga, ano din, patient tayo <laughs> guys. So, so yun lang naman yung masishare ko ngayon guys sa ating vlog today. I hope may mga natutunan kayo. And ayan, pasensya na kayo sa aking ayos kasi hindi pa talaga ako naliligo <laughs> guys. Sabi ko lang, mag-, kailangan ko mag-create ng video na panibago kasi parang ang tagal na yung last video ko, diba? So ayan, sa ating mga new subscribers, thank you po sa, uh, pag-subscribe sa aking channel. So I hope mag-support pa din kayo guys and manood kayo ng ating mga tips about Bigo if gusto nyo talagang mag-apply dito. Marami po tayong vlog about Bigo. So pwede nyo po dyan i-check para at least may idea kayo bago po kayo pumasok sa Bigo Live App. Mas okay na yung may alam guys bago kayo mag-apply-apply, diba?
So, ulit, uh, thank you so much sa mga nag-support guys and happy eighteen subscribers sa atin. I hope guys, ma-reach na natin yung twenty K and so on. So, thank you so much guys. So, ayun guys, humihingi ako ng pasensya sa mga hindi pa po namin ma-replyan agad-agad. Sobrang dami nyo po kasi guys, as in. So, syempre kami guys, as a agency manager, syempre pinipili din namin yung mga willing talaga maging active, ganon. Hindi yung sa umpisa lang mag-a-apply, tapos after that ng mga process, hindi na mag hindi na magpapatuloy. So, parang sayang din kasi yung time namin and effort. So, dun po kami, namimili talaga kami kasi nagpo-focus kami dun sa magsisipag talaga. Kasi guys, as in, pag masipag kayo sa Bigo at may tiyaga talaga kayo dito, sasahod talaga kayo dito. Marami na kaming mga host na sumahod guys. So, ayun, papakita ko yung mga screenshot. Ayan, nag-happy sahod na sila. Kasi ngayon, meron na silang mga salary guys. So, happy sahod sa ating mga Bigo host. So, by the way, last day lang yung sahod namin. Kasi every new, every first week of the month yung salary day natin. So, ayun guys, happy sahod sa atin. So, sa mga gusto mag-apply guys, arat na, mag-P M na kayo guys. And lagi kayong mag-up ng message para hindi matabunan. So, thank you, thank you for watching my vlog today guys. I hope may natutunan kayo sa atin mga kawing. So, thank you so much sa pag-support sa atin. And so, yun, kita-kits tayo sa ating next video. Maraming maraming salamat. Bye-bye guys. Bye-bye mga kawings.